Sino raw itong reporter ng online news na kinuyog matapos ismulin ang pangalan ng isang bigating journalist? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nagtanong lang daw kasi ang freelance journalist kay Pangulong Bongbong Marcos nang maging bisita ito sa forum kamakailan. Ipinost daw ito sa social media ng reporter pero hindi binanggit ang pangalan ng bigating journalist, kundi tinawag lamang na isang reporter. Pumalag naman ang journalist sa pagtawag sa kanya na isang reporter lamang imbis na banggitin ang kanyang buong pangalan. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.